yan, wala yan. Ay, niya ah! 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 Hindi Hindi okay. niya yan, hindi niya yan. Tagot lang niya, oh. Hindi niya no, yan, wala yan. Oh, eh, sinuntok oh, niya yung oh, eh. Oo. Oh. Oh. Ang labas si sinasak siya. Hindi, oh, hindi yan. Yung kanya, yung cellphone niya, nalagla. Ay, hindi ng... Wala nalagyan ng baril niya yan. Kunin mo yung number. Mercedes. KDP. KDP 313. Mercedes Benz. KDP 313. Mercedes Benz. Ang taxi, UBN 607. Ayan, ikat mo na. Ayan na, ikakat niya. Pata na, ikilats niya. Eh, bigla mo. Di pa rin? Dali yan, di ba pa Kinat ka na. Kinat ka na. Ayan na. Kinat ka na. Ayan na. Bababa Tapos na to. Tapos na to. Ayan na. Diyan na magkakatapusan to. Wala. Madami nakakakita. Hindi siya pwede pumutok. Sinagi na niya. Sinagi na niya. Hindi siya pwede pumutok dyan. yan, tama Hindi siya na ano, kaya siya nasugat, sinuntok niya yung salamin. Sinuntok niya yung salamin. Kinat kasi niya ang Wala na, binangga niya na eh. May tama na oh. Magkakakon na sila dyan. Tatago niya na yung baril dyan. Hindi, nakakakon niya. Ayan. Ang taxi na to. oh. Kailat niya ka kasi ng kinat kasi ayan. mo yan. tama oh, na kayo, 'no? Wag na kayong